Naalala mo pa ba nung bata ka? Wala pang cellphone at internet noon. Tuwing alas kwatro ng umaga, ang gigising sa'yo yung tilaok ng manok ng kapitbahay nyo. Maaga kang gagayak sa pagpasok para maligo kahit malamig ang tubig. Yung iba naman, di naliligo. Eh kasi nga, malamig yung tubig. Habang naggagayak ka, yung nanay mo naman, hindi magkanda o gaga kakaasikaso sa inyo. Magpaplansya ng uniforme habang nagluluto ng almusal. Habang kumakain ka, may narinig kang sumisigaw sa labas ng pintuan nyo. Mga kababata mo pala, gustong sumabay sa'yo sa pagpasok. Alas singko ng umaga, madilim, pero hindi ka nakakaramdam ng takot. Dahil noon, tahimik, ligtas sa labas. Lalo na pagkasabay mo yung mga kaibigan mong naglalakad papunta sa eskwelahan. Halos lahat ng kwento na pag-usapan nyo na. May tawanan at saka harutan. At pagdating sa eskwelahan, maglalaro ulit kayo habang wala pa yung guro nyo sa classroom. Yung iba, naghahabulan. Yung iba naman, nagtataguan. Yung mga babae, nagka-Chinese garter. Yung iba naman, nagpipiko. At yung iba, nagkukwentuhan na dati daw sementeryo yung eskwelahan ninyo. Nagring na ang bell. Dumating na si teacher. Bago magsimula ang klase, pinatayo niya muna kayo. Isa-isang tinignan niya mga kuko niyo. Kung pudpud ba o may lupa. Alam mo na ang parusa kung alin man dyan ang meron ka. Naalala mo pa ba tuwing meron kayong quiz? At dahil wala kang dalang lapis, to the rescue yung kaibigan mo. Hahatiin niyo sa gitna yung lapis at tatasahan. At syempre, sa kaibigan mo ay may pambura, kaya kailangan mag-ingat na huwag magkamali. Tapos pag-recess na, kanya-kanya na kayong kuha ng baon. Merong may baon ng biskwit, sesto, tinapay o ulam na may kanin. At yung iba naman na walang baon na pagkain, bibili sa tray na pinapabenta ng kantin. Meron laman yun na itlog ng pugo, stick-o, biskwit, tinapay, candy, o minsan meron ding sopas o lugaw. Ang nakakalungkot lang, pag huli ka na sa pila, konti na lang ang pagpipilian mong pagkain. Pero wala kang choice dahil gutom ka na.
Meron ka namang ibang classmate na hindi talaga kumakain ng recess. Dalawa lang nakikita kong dahilan. Una, wala talaga silang baon. Yung iba naman, merong baon pero ayaw lang gastusin dahil hinihintay nila ang uwian para bumili sa labas. Yung iba, lalo na yung papasok pa lang, ubos na agad yung baon dahil kakataya sa bunutan ng sisiw o kaya bumibili ng pagkain sa labas ng eskwelahan. Ito yung madalas nakikita ko sa social media. Paano mo nga ba malalaman kung mayaman yung kaklase mo noon? Noon, masabi kong mayaman yung kaklase ko pag naka-trolley bag siya. O kaya naka-lunchbox, tapos yung baon niya, hotdog with sandwich. Tapos yung pencil case niya, may tatlong palapag. O kaya, kumpleto yung kulay ng Crayola niya. Ako lang ba'y nangangarap noon na sana magkaroon ako ng forty-eight colors? O kaya, pag twenty pesos yung baon niya sa school, tapos ililibre ka niya. O kaya, pag naka-magic pencil siya. Bukod sa iniisip mo kung mayaman ba yung classmate mo, eh, iniisip mo din noon kung ilan ba ang magiging anak ng kisses mo pag nilagay mo siya sa bulak. At syempre, ikaw naman, inilagay mo sa likod ng I D mo yung kisses na may kasamang bulak. Pinagpipray mo pa na sana dumami yung anak niya. Pero lumipas ang ilang linggo, wala pa rin nadagdag sa anak niya. Hanggang sa hinati mo na lang siya sa gitna, wala ka pa rin nakitang anak. Paglingon mo naman sa gilid ng inyong classroom, nagtataka ka, bakit nagkukumpulan yung mga kaklase mong lalaki doon sa gilid? Naghihiyawan sila. Tapos parang ang saya-saya. Ikaw naman, dahil na-curious ka kung ano yung pinagtatawanan nila at pinaghihiyawan, lumapit ka sa kanila hanggang sa nakita mo yung classmate mo. May hawak-hawak na box ng posporo. Pagbukas niya, nahahati to sa anim. Meron palang anim na gagamba na nakatira doon sa loob. At dahil takot ka sa gagamba, umalis ka na dun sa kanila. Nakita mo naman yung isa mong classmate. Yung maganda mong classmate na laging maraming ipit sa buhok. Nakikita mo siya may sinusulat. F, L, A, M, E, S. Flames. Ito yung laro noon na dapat mong ilagay yung pangalan ng crush mo at ang pangalan mo. Pag tumama yung total, pwede kayo maging friends, lovers, angry, marriage.
or engage. Tama ba ako? O kung mali ako, pa-comment na lang sa comment section ha. Tapos na ang recess. Magkaklase na ulit kayo. Nagtuturo na ang teacher nyo. Kayo naman, nakikinig. May quiz daw pagkatapos ng lesson. Habang nakikinig kayo, may umalingaso na sobrang baho. Nakita mo mga kaklase mo, nagtatakip ng ilong. Nagtakip ka na din kahit hindi mo alam kung anong ibig sabihin nila. Hanggang sa umabot na hanggang sa teacher yung amoy. Napahinto siya sa pagtuturo. Tapos, tinanong niya kung sino yung nangangamoy sa inyong mabaho. Yung iba mo namang kaklase, tinuro nila kung saan nanggagaling yung amoy. Pagtingin mo sa sulok, nandun yung isang kaklase mo. Tahimik, natataranta. Pinatayo kayo ng teacher mo kung saan nanggagaling yung amoy. Tapos yung kaklase mo, hindi na makatayo sa kanyang kinaupuan. Alam nyo na, hindi niya napigilan. Lumabas yung dapat lumabas. Hindi na natuloy yung quiz nyo. Pinalabas na siya papunta ng C R at pinadiretso siya na pauwi. Dahil wala na yung classmate nyo, kayo naman nagchichismisan. Bakit di niya napigilan? Eh, ang laki-laki na niya. Kinabukasan, inaabangan nyo kung papasok ba siya. Katulad ng inaasahan, hindi siya pumasok. Lumipas ang ilang araw, wala pa rin. Kaya akala nyo, nag-drop out na siya. Paglipas ng ilang linggo, bigla siyang pumasok na parang walang nangyari. Pilit niyang binabago yung mga alaala. Pilit niyang gustong makabawi. Yun nga lang, kahit ano nang gawin niya, nakatatak na sa alaala niya yung mga pangyayari. At sa tuwing nababanggit ang kanyang pangalan, isa lang ang maaalala niyo, yung mabahong pangyayari na yun. Yun naman talaga eh. Mas madali kasi nating naaalala yung pagkakamali na nagagawa ng iba. Katulad ngayon, gumawa ka ng maraming tama, magkamali ka lang ng isang beses, yun ay maalala nila sa'yo.
Nakakamiss noon, no? Yung pinoproblema lang natin yung assignment. Pero ganun talaga. Habang tumatanda tayo, humaharap tayo sa tunay na realidad ng buhay. Ngayon, kabaligtaran na. Mas inuuna pa nating isipin ang problema. Yung kakaisip natin sa problema, nakakalimutan na nating maging masaya.